Ang ating tatalakayin sa bidyong ito ay tungkol sa isang malaking hugis itlog na bato kung saan ay tinayuan ito ngayon ng waiting shed sa kanyang ibabaw. Bago tayo magpatuloy, kung nais mong magpabasa ng markang iyong natagpuan, ay maaari mo itong ipadala sa aking email address na elmozugwalt@gmail.com. Ayon sa ka-TH natin na nagpadala sa larawan na ito, ang kinatatayuan ng waiting shed na ating nakikita dito ay isang malaking bato na may hugis itlog. Ipinatayo ang waiting shed na ito para sa mga turista na namamasyal sa lugar. Ito ang mas malapitang kuha ng ating ka-TH sa malaking hugis itlog na batong kanyang tinutukoy. At ito naman ang iyong matatanaw kung ikaw ay nasa waiting shed o ibabaw ng malaking hugis itlog na bato. Ngayon ay suriin natin ang malaking hugis itlog na batong ito. Base sa itsura ng batong ito ay nakabaon ang kalahating katawan nito sa ilalim ng lupa. Pagdating sa malaking hugis itlog na batong aming hinahanap, ay nakalitaw ang buong katawan nito. Kaya hindi ito ang malaking hugis itlog na batong aming hinahanap. Pero hindi ko sinasabing ang batong ito ay walang nilalamang mahalagang bagay. Kaya posibleng meron itong laman. Subalit, ang aking opinyon dito ay maaaring ito ay nakuha na. Maaaring ang pangunahing dahilan kung bakit sila nagtayo ng waiting shed sa ibabaw ng malaking hugis itlog na batong ito ay para kunin ang laman nito ng pasikreto. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-TH na si Shane Morante. Shoutout kay ka-TH na si Felix Amila na tiga Minglanilla, Cebu. Shoutout kay ka-TH na si J. Oliverio na tiga Samal Island. Shoutout kay ka-TH na si DZXXTZT na tiga Tagum City. Shoutout kay ka-TH na si Renato Robion na tiga Siargao. Shoutout kay ka-TH na si Mel Stewart na tiga Muntinlupa.
At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.